Ha?
Ako maghawak.
Yes.
Para makita ka sa video.
Wait lang.
May video ka?
Oo.
Yung gumawa dyan, may ano dyan, may ilang.
Okay.
Ayaw dumaan din ako.
Okay.
Wasak nga. Wasak oo. Dito.
Huwag na, para makita kung saan talaga.
Wasak talaga yung likod ko dito. Pag sumayad ano.
Pause ko muna. Okay, video ko na.
Eh, 0.5 yan.
Ha?
0.5. Nakaganon, eh, ganun mo. 0.5.
Wala yung 0.5 pero ano na, ibaliktad mo na lang yung ano. Para kita kayo.
Ano ba?
Tapos doon mo na ilabas doon. Di ba't may butas doon?
Kaya, dumaan na kami doon. Ang ilog, ilog.
Papunta tayo ilog, guys.
Ilog, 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 ilog. Dami ng kalangkin. Naka-video ka?
Mm.
Dapat live ka, dapat live.
Anong oras kaya tayo, ilang minutes kaya tayo makakapunta doon? Kasi ano eh, 1 minute and 40 seconds.
Timer wala. Bilisan lang ah, bilisan lang. Bilisan lang.
Kasi guys.
Nagdadaanan dito. Nagdadaanan.
Di.
Talaga.
Uy, dito.
Doon na lang.
Ay, pero maganda dito dahil ano.
Ah, baba. Ay, oo.
Oo.
Kaya ba, may ilog pa ganun.
Oo, baka bukas na yun kasi ano eh, todo ulan, di ba?
Tandaan lang tayo. Kinakabahan ako sa gulong ko, baka di dire-diretso pa ba?
Hmm.
Baka biglang tumaas, biglang mapilipit yung gulong ko sa ibaba.
Nung ano, ay ba nung pumunta tayo sa ilog, naglalakad lang din kayo?
Oo.
Balik kami tatlo.
Naglalakad kami pag may outing. Di ba nakita mo yung ano ni Mamita?
Oo.
Yun, naglakad lang kami noon.
Akala ko may sakay kayo.
Kasi ang lapit nga lang, ganun.
Hindi na nakakalas ng kanina na bike ko. Uwi din.
Dati sipag na sipag ako maglakad ngayon, nung nakamotor na.
<laughs>
Ah, parang,
Hindi ako nagbabike ako. Sabi ko, ano, tawag dito. Nung nagbabike ako, ayoko na mag-compute, ayoko na gumastos ng ano, pamasahe.
Nagbabike ka papuntang school ninyo, di ba?
Naglalakad ako, mas malapit ang papunta ko sa amin.
Wala yun.
Pero yung kabila, pupunta ako sa ano, sa, okay.
Ay, live.
I-post mo tapos ano, tapos, mamaya ulit.
Ay, ayos na.
Hindi na, salamat.
Mga ganito rin.
Bawi na, bawi na, bawi. Pero may mura.
Ah, sa Niyugan na kami, guys. Update na lang kayo pag nasa ano na, ilog na, guys.
Nandiyan naman talaga yung video sa baba. Okay na.
Baki, wala tayong preno.
Bawi.
Pababa to, guys. Go. Gagi ka! <laughs> Buti na lang sinalag ko yung paa doon. Hindi, sugat-sugat. Okay guys, pause ko na lang kasi. Pause ko guys, kasi muntik na ako masugatan kaya pause ko na.
May isa.
At ayun na guys, nakalagpas na kami dito sa pangalawa, patay na ilog. At saka muntik na kaming suwagin ng baka.
Kasi hindi, malalim to eh.
Ito guys, ito yung patay na ilog na sa Alawa. Ito guys, papunta na kami sa ilog.
May bawi ang ilog.
Ito guys, maisan to guys.
Lakas mga ahon dito guys. Ang lakas ng ahon.
Maisan to guys. At siya, naiwan na siya guys. Pachill lang.
Hindi lang tayo mga ahon dito guys, pero talaga sobrang taas talaga.
Oo. Ito guys, may mission na naman kaming isang lalagpasan.
Ito. Wala na tayo.
At ito na ang maraming aso guys. Kailangan namin itong lagpasan.
Ahon. Ahon ko pero kinakaya. Ahon.
Siya ka! Buti na lang. Buti na lang guys.
Ahon.
Ito guys. Ano siya guys? Oh.
Ahon ba?
Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Tira natin. Ito guys, ang sinasabi ko sa inyo, maraming aso. Boom, boom. Ito guys.
Ayan.
Ay, nalala ko itong dinaan. Di ba dinaan ito dati? No?
Oo.
Doon ako lang.
Oo. Ito guys. Uy, dali, ang dami aso guys. Dami aso. Kailangan natin yan guys. Guys, ang dami aso guys. <laughs> Ayun na guys, ang dami aso. Ito guys, oh.
Siya, baka makala dito. Ay, wala.
Kailangan natin lagpasan guys.
Wala.
Stop ko muna guys kasi at ito guys, nasiraan si Tito Julius ng kadena. At ayusin ko na guys. Ah, ayos na pala. Ito guys.
Hindi nag-iinit yung kadena, no? Nag-iinit yung kadena. Maganda, sobrang bilis.
Ito guys. Nasa akasya na kami. Nasa malaking akasya na kami. Malaking akasya na kami guys.
So, go.
At then, liliko na kami guys at doon na yun, papunta ng ilog.
Bomba, bomba.
Ito ang baka guys. Ito guys.
Hindi na luloko yan.
Yung Ivan.
6 minutes and 40 seconds.
Ito na yan. Sa mga motor pa sa lubong sa atin.
Ito guys, ito.
Ito na yan?
Oh, ito na guys.
Malay, malay pa.
Ang palusong papuntang ilog.
Nananap dito.
Ito guys, ang papreno namin ay gamit ang paa.
Okay.
Ito guys, aahon na kami guys.
Hindi naman na pero sobrang taas ng ahon.
Ito guys, oh. Ayos na guys, nakaahon na kami guys. At then, ito na guys. Ito na guys, maraming sagingan.
Tanong tayo pabalik.
Maraming sagingan guys.
Man.
Hindi, ikaw ulit kasi magbablog pa ako dito for today's video. At then, ano nangyari sa kasama namin?
Ayun, ayun. Mga nalagyan yung kadena gawa ng palusong. Tsaka malapa.
At then, ayun na pala ang kasama <laughs> namin. Naiwan siya guys. And then, ito na guys. Stop ko muna guys para ano.
Mahirap. Ayoko nang bumaba.
And then guys, nandito na kami. Sheesh.
Eh, teka na.
Andito na kami guys sa ilog at saka si Tito Julius oh.
Hugas muna kamay.
Oo.
Hindi yung tubig yan, natin.
Hugas daw na kami pero parang pinanghugas. Ayun.
Wala sa oras. Ay, man.
Okay guys, pumunta tayo guys sa lulusong tayo guys sa ilog.
Akin na, sir.
Wala na.
Ay, kagin na bata. Ay, gari.
Wala akong ilog.
Ito guys, oh. Ayan, pakababa guys. Ito, ituturo ko kayo dito, tara.
Sige, sige.
Dito guys.
So, saan ito ang gagawin namin ko?
Ako ngayon ng, ano guys, magtuturo sa kanila. Ako magtuturo sa kanila kung saan papunta dito. Ito guys, ang dalawa guys.
Takot ako na.
Ito guys, ang ilog guys. Yeah.
Alam na yan. Ano yun? Ayok sa lang. Dam yan?
Ay!
Ano ko sa Infanta Quezon yun eh?
Ay, Sariaya Quezon to.
Oo nga eh. Hindi ba to? Tsaka ako kasi. Sabi ko dito.
Uy, gagi. Lumulubog guys.
Mga parang mga lang sa mga ko to.
And then guys, dito na kami guys sa dam ng dam.
Damn.
Alam mo yung bumagyo, di ba? Ito guys, lubumagyo. Yan guys, nawasak guys.
Binuksan, di ba? Binuksan daw, binuksan.
Tabi-tabi po guys, tabi-tabi po.
Binuksan daw, nawasa.
Dito iba no? Ang daming mga ano.
Wala, ang ganda maganda dito, no?
Tabi-tabi po, sana hindi po ako lagnatin mamaya gabi.
Damn, ang pero
Parang ganito yung wallpaper ng Windows.
Uy, tanga malaglag yan.
Parang ganito yung wallpaper ng Windows.
oh.
Grabe, nakakalula.
Damn.
Ikaw, tingin ka sa baba. Nakakalula.
Yeah, parang ang ano, sa cellphone. Ay, gagi, stop. Wag, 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 gago.
Baka maano ka guys.
Ay, hindi, okay lang yun. Pero huwag mo kawakan.
Parang sa parang sa lupa. Wala sobrang lula.
Talon, talon. <laughs> Pwede makababa dyan doon, Pero nakababa ka na dyan, ano?
Teka guys, ikot po kayo pero dito guys, itututor namin kayo kung paano bababa. Let's go.
Time check.
Ay, pwede ka bumaba dito, no?
Mamaya nasa 10 peso na tayo.
4:40 na guys.
Pinawalan ng ano. 440, mga dito, mga ano.
At then, 5% na guys ang kanyang power.
Pwede na yan. Abot pa, abot pa.
Uy, gagi.
Ano?
Wasak na rin pala to guys.
So, meron ng pro, ano, pro.
Ito mo ano?
So meron ngayon guys, tatry natin bumaba guys kung kaya.
Huwag mo na isip ko.
Guys, ayoko pala guys. Baka hindi na ako makaahon.
Hindi na nga. Nanginginig ako.
Dapat pwede
Nanginginig pa ako.
Dito na lang. Diyan.
Nanginginig pa ako.
Oy, dito na lang. Uy, baka magano ka dyan. Ay, ito pala oh. Ay, gagi. Pwede dito babaan.
Lulubog na yan, lulubog na yan. Pero, hindi pwede.
Oh, ayoko, baka mawasak.
Pag ano, baka lumubog yan. Lulubog pa, sinubog na.
At then guys, kita nyo yan guys, kung gano'n na sabihin ng bagyo. Yan oh. Ayun pa, guys.
Ano yung sinuksan sa dyan, ano, sarado.
Haba naman.
Masarap dito mag ano, shoot lang dito.
Oo.
Oo, pang ano, kasi lalagyan ko sa wallpaper ng Windows.
So, it extends like a lot. There, pwede mo makapunta dyan kasi hindi naman kasya dyan.
Hindi mo nga.
Panoorin natin na mamaya gabi.
Oo. Dito naman, ito nasira oh. Yung landscape oh. Nasira oh.
Parang isusunod. Parang ano.
Okay.
Parang ano mo.
Magkasal kami pa. So, nalakad na kami pa punta ulit sa starting point which nandun yung mga bike namin. So, yeah. So, ito yung ilog, no? And, syempre maghugas ako ng paa kasi madumi na dahil sa buhangin kanina. Okay. So, hugas ng paa. I don't know kung saan yung malalim at kung saan dyan yung hindi. But, I'm pretty sure na yung dun sa tinapakan ko kanina is hindi malalim. So, maghugas ulit ako ng paa. Hugas tayo paa, tara! Oh.
Ay, akala ko, ina naman eh, akala ko, kinat mo, wag mo ikakat.
Igiling ako na ni Honor Send.
Ay, wag mo ikakat ha.
Ay, kinatuloy kanina, pinas ko, pero ano na ulit.
Hindi, yung ano, yung wag mong gagantuin, yung pipilitin ko.
Ay, oo, voice up yan. Ako, medyo malalim dito.
Makapagtanggal natin.
Yan.
So, medyo malalim pa dito.
Oo.
Ngayon, parang ang baba lang nito kanina.
Ito guys, ang gamit lang namin. Yan. Yan guys.
Kung kaya ba? Yan.
Siguro natutuloy yung iba yung sa ito. Hindi na pwede sa akin. Kamay.
Sarap maligo dito.
Tara guys, uwi na tayo. Stop ko lang guys. Yan na. Then guys, uwi na kami guys.
Ito lang muna, no?
Oo.
Susunod din kasama natin.
Hanggang dito na lang ang video namin.
Susunod, kasama pa kami ng isa.
Ha?
Mga ko isa.
Oo.
Hindi lang. Hindi, mapadami ko sa kanya.
Aakyat lang namin tong bike na to guys.
Napatay mo na tayo.
Hindi po. Ito, lagyan ko pa.
Pauwi na kami.
Yan. <laughs> Bubuyog lang pala yung ano niya.
Kagulat ko.
<laughs> Dala na rin ako sa bubuyog eh.
Parang Parang ano, parang nakakagulat.
Tara na. Tara.
Patay mo na.
Wait lang, pag hanggang doon na. Guys, hanggang dito na lang ang video namin.
Doon tayo bumalik natin rin, no?
Kasi lobat na yung cellphone. 3%. At ito na yung kasama niya. Kasama namin. Yan.
Okay na.
Patayin ko na guys.
Bye.
Bye!